Bakit hindi mo sinabi sa akin na patay na si Itay?
Eh, baka magmadali kang umuwi eh. Nanganganib ang buhay mo dito, Oscar.
Sige! Subukan ninyo magpaputok ngayon! Putok kayo! Kayo! Tama na baril! Kayo dyan!
Sandali lang, ha?
Oscar,
Lang. Ese, ba't narito ka? Ano ba palabas ito?
Si Ka Eseng, ang pinuno ng pangkat namin na nakadestino dito.
maupo ka. Inatasan ko sila para tulungan kang tumakas. Dahil alam kong hindi ka bubuhayin ng hepe at nung sarento.
Maraming salamat, Eseng. Kaya lang, namatayan kayo ng kasamanan dahil sa pagliligtas sa akin.
Oo nga. Nakapanghihinayang. Pero hindi dapat alalahanin. Kasama sa misyon namin yon.
Misyon?
Teka, Eseng. Linawin mo nga ako. Kayo ba yung mga taong labas o ano?
Hindi pa panahon para malaman mo.
Kaya nga pala, pabalik muna ako sa atin. Hindi maaari magtagal na wala ako ron eh. Baka ako pagduda ng mga otoridad. Kasi kailangan maging normal ang pag-alis at pagdating ko ron para hindi sila makalata.
Teka, Eseng. Si Itay.
Nasa bahay ang itay mo. Binabantayan ni Lucing.
Gusto ko sana silang makita.
Magpalipas ka muna. Bukas ka na ng hating gabi, pumunta sa bayan. Alam ko naka-alarma ka sa otoridad ngayon. Para maayos ko muna ang daratan mo.
Salamat. Salamat sa inyo. Salamat. Lucing,
Oscar?
bakit hindi mo sinabi sa akin na patay na si Itay?
Eh, baka magmadali kang umuwi eh. Nanganganib ang buhay mo dito, Oscar. Saka, hindi ka pwede magtagal dito. May natanggap akong impormasyon na minamanmanan ng mga pulis ang lugar na to.
Itay, ipinangangako ko sa inyo. Ako'y maghihiganti.
Hindi sa minamadali kita, Oscar. Pero baka ano pa mangyari sa'yo kung magtatagal ka dito. Ako nang bahala. Ako na mag-aasikaso rito. Masasabihan na lang kita kung kailan ang libing.